So guys, magkukopra ulit tayo. Maghahakot pa ako ng niyog. Ito, gumawa nga ako ng kulong-kulong, yung lagayan ng ano, lagayan ng niyog. Hakutin ko papuntang tapahan ng kopra. Hello. <clears throat> Ito nga guys, nagkupra ulit tayo guys. Ito nga, oh. Gagatungan ko pa lang. Ngayon ko pa lang po siya gagatungan. Parikit muna ako. Ito kasi simula ko lang. Oras ay 4 o'clock, 4 PM. Guys, yan.
Dito naman sa kabila. Kasi dalawang butas eh. Gagatungan ko na sa kabila.
Guys, nagkukupra ako guys, oh. Oras na. Nagsimula ako magparikit 5 PM. Oras na. 11 PM na po. Ako lang mag-isa. Walang kasama. Ayan guys, oh, yung kopra ko. Ang dami. At meron pa akong bibiyakin. Ayan, oh. Mga bibiyakin pa ako. Ano? Ayun. Ayun, may mga bibiyakin pa ako. Ang dami pa. Hanggang doon, oh. Hanggang doon. Ayun, hanggang doon, oh. Ano, mga bibiyakin ko. Ito, ginagatungan ko. Kasi ngayon walang hangin. Mag-isa lang ako, guys. Kasi malayo pa nga yung barangay namin, yung baryo namin. Mahigit isang oras kong lalakarin. Ang layo. Kaya hindi na ako bumaba. Kasi bababa pa ako, sayang din ang oras. Kaya ito, gabi ko ginatungan para bukas. Kalahating araw ko na lang gagatungan bukas kasi mamayang mga 3 PM, alas 3 ng madaling araw, titigil ko na tong ano, tong gatong ko. Tulog ng ilang oras. Tapos bukas naman ng alas 6 ng umaga o 5 AM, simulan ko ulit paggatong hanggang 12 noon. Ganon. Tapos lalamigin o kaya kinabukasan, paghihiwalay na yung laman sa bao. Ayan, so yan. Ito yung baso ko. Kaprepare na yung kape. Kaldero, ayan. Hirap guys, walang kasama. Bag, baon ko, ayan. Tahimik. Anong oras na? 11 na guys, sakto 11. 11 PM na. Ito pa lang natapos ko. Isang sako pa lang natapos ko. Tatahiin ko na. Ano? Kasi nga, Busy nga ako dito. Kaliwa't kanan ng trabaho, mag-isa lang kasi. Ganun kahirap guys, ganun kahirap ang pagkukupra. Kaya kinakailangan dito, sipag at lakas, resistensya ng katawan. Ganun lang dito. Ayan na, pupunta na ako, boss. Sila, ayan o, nadali na yung gamit. Sarap maligo. Ang karga namin kopra. Ayan, di-deliver na ako.